Hello po mga ka-guys, mga ka-daddy, mga ka-mommy. Ito po tayo sa ating alagaan. Ayan. Ayun po ang aking love. Hapon na ay naglilinis pa ng ating paligid. Ng ating, sa ating alagaan, paligid ng ating alagaan.
Love! Magandang hapon, magandang gabi na.
Ayan po at pinatag na natin. Dati ang nandito ay yung kanal po, yung tubig.
Kanan, love, kanan.
Ayun, parang ganon. Ayan, inano na natin.
Ah, ihahalubak po natin yung ating mga hindaan doon para ng tubig para hindi masyadong nagtitibag. Para ng tubig sa irigasyon.
Ayan, ating ipakikita.
Ayan, love, yan, may hukay na. Oh, diretso ron. Yan ang magiging ating cup basin.
Ayan po ang ating magiging cup basin.
Oh, tapunan ng tubig. Yan, dyan na mapupunta. Ayan, meron tayong balon.
Ayan. Ayun po ang ating mag-
At gagawa tayo ng safety tank dito ng... Teka, love, ano mo?
mag-aalaga po tayo dito ng baboy.
Hindi naman siguro babaho kung dalawang baboy lang ang ating alagaan. Kaya nilagyan naman natin ng septic tank. Ayan. Hindi tayo maglalagay ng baboy, love, dyan. Dalawa. Ang alaga natin.
Maglalagay po kami dito ng dalawang baboy.
At nagpapaalaga ng baboy yung ating anak na si Michelle. At pag nagpabinyag daw siya, hindi siya masyadong mabibigatan dahil yung baboy ay palalakihin natin, aalagaan lang natin. Hindi siya masyadong mabibigatan sa paggastos, sa paghahanda. Siyempre, pag one years old na o isang taon yung ating apo ay paghahanda daw niya. Eh gusto niya mag-alaga ng baboy para tuloy binyag, tuloy birthday yun.
Tuloy binyag ba, love? Mag-aalaga po tayo dito ng dalawang baboy. Ayan. Ayan po muli aming pakikita ang aming mga alaga. Ayan. Ulit-ulit, ala na po tayong kambing.
Matagal na, love.
<laughs> Matagal na. <laughs>
Wala na rin po tayong gulay. Kasi nga po yung gulay natin.
At ito po ang ating dating gulayan. Ayan, ala na po.
Ipil na, nakatanim. Ipil na.
Ipil na lang. Dahil matagal po tayong hindi nakapag-video. Ayan, magbibideo muli. Andi dito ang dati nating gulayan, naubos na. Ngayon ay puro ipil-ipil na lang at mga kahoy na panggatong. Ayan, puro panggatong na lang.
Panggatong sa basurahan. Ang mga gabi, love, sisigaan natin yan.
Hindi ako pinapawisan laba.
Ay, napapawis ka na nga eh.
Tumutuloy pawis.
Ba't kaya itong bibi nito? Ah, hindi po kami nagpapaitlog ng bibi. Eh, para kako hindi siya muna dumami. Eh, sabi ko nga, sabi po kasi na aking love, di na kami mag-aalaga. Pero, nagbago uli isip.
Nagbago po yung isip ko sa pag-aalaga ng mga hayop kasi nga eh, nahihinayang ako sa aking lugar na maluwang. Eh, sayang naman yung space na to eh. May tubig, may lilim, may bahay ng mga hayop, mga bibi. Ah, pagkakakuhan, mag-gusto pa mag-alaga ng kuwan eh. Manok.
Manok.
Pag naayos natin, love yung mga kanal na yan, mag-alaga tayo manok uli.
Iayos po namin. Talaga po, kaya hindi na kami nagbibideo. Wala naman kami pakikita na, dahil di na, balak namin di na mag-alaga
Ng bibi.
ng bibe.
<laughs> Mag-aalaga tayo uli para meron tayo ipapakita sa ating mga manonood, ating mga silent viewers.
<laughs> ah, maraming maraming
Pasensya na po kayo, madalang kami mag-upload. Ah, ngayon po mag-upload ulit siguro kami. Pero hindi po natin masabi kung madalas o madalang. Nilalanggam ka lang ba? Balik rito lang, bilanggam.
ah, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sa nag-aabang ng aming vlog. Shout out po sa inyong lahat, sa mga silence viewers.
Oo, mara. Maraming salamat po sa inyo, yung mga nagtsatsaga-tsaga po nanonood. Ayan.
Wag po.
Mag-uumpisa ulit tayo mag-upload. Ah, pagka ako eh, bibili tayo ng barako. Kasi yung ating mga barako eh, magkakapatid na sila. Mga babae, lalaki, magkakapatid na. Eh, babasal tayo ng babae, ay, lalaking barako.
Puro bansot eh, oh.
Ay, barako nga pala, love yun.
<laughs> Laking barako.
Uh, aayusin natin lahat, papatagin natin lahat yan.
Hmm.
Patag.
Eh kasi kung di na kami mag-aalaga, sayang naman daw po yung lugar, sabi nila, bo.
Sayang po yung lugar, yung may bahay ng mga alaga na, tapos hindi na mag-alaga ng mga hayop na bibi, sayang naman.
At saka libangan na rin namin para
Saka tingnan mo yung itsura ko lang, pinapawisan ako.
tsaka pag ano, ito, tingnan nyo po yung aming ano ng bahay ng kambing, oh. Hindi na kami nakapag-alaga ng kambing.
Bahay na lang ng darak na yun.
Ayan ang ating mga bibi. Unti na lang po sila. At mag-uumpisa uli. Ay, may nakakulong pa pala dito.
Meron yung limang napisa nung gusto na natin maghinto. Eh, yan, lumaki.
Nung gusto na namin maghinto, may napisa.
Yung inahin na, kinatay na natin.
Kinatay na namin inahin. Ayan, may lima.
Eh, pwede pawalan eh.
Tapos di ba yung aming bibi noon eh, sinisinop namin, nilalagay namin dito para hindi siya kainin ng pusa o mabait. Ngayon, pag minsan, kinukuha ng mga pusa. Nung nagbalak na kaming hindi mag-alaga, hindi na namin siya kinulong, hinayaan na namin sa labas.
Hindi na kinukuha ng... Hindi na kinukuha ng pusa. Ano ba yung...
Hindi na kinukuha ng pusa.
Hindi na, hindi na lang, hindi na kinukuha.
<laughs> Ganun pala sabi ko, kasi sabi namin, bahala na kayo dyan. De, hindi na po namin sila kinulong. Wala na, talagang pinawala na namin. Aba, hindi na bawasan. Kagaling. Oh, ayan po, may paabo pa tayo.
Meron po tayong pabo konti. Oh, meron. Papaya natin. Ayan. Namibuka pa rin lang hanggang ngayon.
Ang nag-iisang papaya. At ang aming mga gulayan na papatay na yan.
Kinakain ng pabo, hindi na matay pa. Love, kinain lang ng pabo yan.
<laughs> Kaya nga kinakain nga ng pabo. Kinakain ng pabo na ilang ani na namin yan, yung mga, yung upo, talong, sili, kamatis. Kaya lang po yung pabo pagkagabi, nakahapo na sila dyan. Dyan sila pumupugado.
Ayan, kanina kumain na. Umakyat dyan. Ayan, pudpud na ibabaw.
Pudpud na ibabaw, eh, dyan sila natutulog eh. Tingnan yung bunga ng aming, oh, ang dami oh. Tingnan mo labo. Oh, ayan, tingnan po yung bunga ng upo.
Oo.
Dahil na kami nakuhang upo dyan. Kaya lang talaga pong ganun, pag meron tayong alagang pabo, eh wala.
Hindi pwedeng maggulay.
Hindi pwedeng magulay. Oh.
Hirap ang gulay.
Kanina, ang inulam namin, niluto ng aking ating nahipag ko. Ayan, meron sigarilyas, may talong, may upo. Pinagsama-sama niya.
Ba't na pumunta ka sa niwawala siya kundi nagpupuro alikabok ka?
Nakita niyo itong ano nito, kaya buti nga hindi nagtampo yung bayabas eh. Nginatngat po yan ng kambing.
Yung puno.
Yung puno. Kaya kung hindi namin inano yung kambing, ubos lahat ng mga ano dito. Ang dami niyang napatay, yung mga mangga,
Langka.
langka. Ayan, buti ito. Natira yung bayabas na kulay violet.
Kaya hindi na gumanda eh.
Hindi na gumanda nga.
Kasi yung balat eh, kalahati lang.
Ito naman, kaya ko naman po ito sinusuputan dahil kinakain ng ibon.
Ibon. Paniki.
Ayun o, paniki yung kinakain. Pero pagka sinuputan nyo na siya, hindi na siya kakainin.
Iwan.
Kinuha na ating. Kaya nga nakalabas na si Love dito, naglilinis na, kinuha na yung apo. Nag- ang aming trabaho dito ay nag-aalaga ng apo. Yung aking love, lagi nag-aalaga ng kanyang apo. Ayan, di ba ba dati maluwang tong paliguan ng bibi? O, ngayon lumiit na lang siya. Tapos dito meron din, ngayon wala na rin. O, ayan. Kaya pag di tayo mag-aalaga, totoo nga yung sabi ng aking love, sayang.
Saka malulungkot ako, love. Pag nakikita ko yung aking lugar, wala man lang nakawawalang mga bibi o manok o pabo. Lalagyan natin yan. Kung maglilibang ulit tayo mag-alaga, naglilibang na, nakapagbebenta pa.
At saka, at saka sa totoo lang po, kaya din kami huminto dahil nagkasakit yung aking love, binawal sa kanya yung amoy ng mga ebak ng bibi, tsaka yung maalipato yung pagkain na minamasa, pumapasok sa ano niya.
Nakapag-uulam pa. Bebe.
Eh, ngayon medyo okay ka na ba, love?
Okay na, love. Saka kukuha na tayo kasama pag talaga may inaalaga natin. Kuha ko isang kasama na kahit extra, extra lang.
Extra, extra.
Ito po yung ating, ito kamatis, madami na ako napitas ng kamatis dito. Baka nakadalawang kilo na ako dito sa dadalawang puno.
Ako, ako, may mga kalahating kilo.
Si ateng, kalahating kilo. Ayun yung ating ko, kalahating kilo.
Tapos si Loro nakakuha din. May nagluto ng saluyot. Gusto mo ba?
Ateng, penge. Yung aking hipag, eh, lagi nagluluto ng gulay yan eh, dahil ako eh, hindi nagugulay. Lalagay mo dyan, ateng.
Di sinabi, sinaano daw, di hati-hati na kayo din eh.
Hindi, bubukod ko yung sa akin. Ito si Eboy. Ayan. Nilipat na natin ng bahay si Eboy kasi doon pagka po merong mga dumarating kaming bisita o mga bata na nagpupunta rito, eh, hindi nila alam, biglang nang hahablot. Ayan. Yung nanay ko nga no, nagpunta rito eh, nakawala si Eboy eh. Kinagat po, kadaing kagat ng nanay ko. Dalawa sa mihita, sa kamay, pinatandok namin. Eh, sabi eh, eh, meron daw rabies. Pero alam ko walang rabies yung, wala siyang rabies yung unggoy, eh meron daw. At yan po yung ating mga hito. Akala po namin yung hito dito, two thousand, ang laman nito, eh mauubos. Balak naming ipa pakuryente kaysa naman maglutangan, eh sayang na mapakinabangan. Buti hindi namin napakuryente, ay madai pa, hindi po namatay. Tapos dito, four thousand five hundred. Dito ang napakadaming namatay. Nakakuha po kami dito ng tatlong timba. Kalalaki na. Pero sabi ng aking love, may mga laman pa daw. Ayun, meron pa doon. Ayun, nando doon. Oh. Mababaw po siya ngayon kasi walang tubig ang ating irigasyon. At ito pong ating mga kulungan nito, eh wala na ring laman. O love, magpaalam na tayo.
Oh, huwag paalam lang, next video lang. Oh, my next video na po tayo. Ah, sa mga bago po diyang nanonood, eh, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At pakipindutin na rin po ang maliit na kampana para lahat po ng ating mga video inyo masubaybayan. Oh, sige po, magandang buhay po, magandang pag-asa. At lagi po natin tatandaan, huwag po tayong mawawala ng pag-asa dahil habang buhay may pag-asa.
Dahil
Dahil kami ng aking love, hanggang ngayon naghihintay ng pag-asa. Sige po, magandang buhay, magandang pag-asa.